Alright mga buddy, so ayun. Tara kuya John, papagupit mo natin ito. Eh, paano? Doon may ano doon oh. Barbershop. So pagupit mo si kuya John mga buddy.
Dalawang beses ako pumunta dyan.
Ha? Yan na, kay kuya. Ano yan? Ano yan? Ha? Ano yan? Ano yan?
Ano naman?
Kanino yan? Sa'yo? Sa'yo? Saan galing?
Wala nga tao eh.
Eh, baka may ano yan.
Ano yan?
Skim Salon. Skim Salon? Kanina pa yan dyan?
Alam, ah, ah, hanggaan.
Ha?
Hanggaan.
Ah, mahirap yung mga buddy. Merong ano. May box na. Kanina, kanina yan? Anong laman? Ah, may iniwan na karton. Siomay tayo, siomay. Pork kate, dalawa. Dalawang order.
Dalawang hour.
Sa'yo dyan, ano sa'yo?
Pabalot, kuya?
Ay, dine in lang, dine in. Bigay ko lang.
Kuya, wait lang ah.
May kalamansi ka, te? Kalamansi?
Meron na.
Ah, meron na to? Ah. Kuya dyan! Kuya dyan!
No, bigyan mo nga palamig sana.
Saan ka? Saan?
Haluan mo rin sa malaki.
Gusto mo kanin? Kuya dyan, usod ka dito. Mga buddy, kain muna tayo. So, yan. Ang galing. Kaya Kuya dyan, kumakain na si Kuya dyan. Para bago magpagupit. Kaya tingnan mo, baka may sumunod sa atin doon. Malikod ka ulit. Sarap.
Sarap ba?
Hmm, sarap te.
Kuya, kanin lang to.
Kakanin lang te.
Bagong luto yan. Mga bago yan.
Kain na sa tayo. Hoy!
Ang ina, ano ka ba? Uy!
<laughs>
Ha?
Nalaglag pa.
Kaya kala ko nag-away na kayo.
Sobrang sarap ha?
<laughs>
Ha?
Nalaglag pa.
Nalaglag. Okay, kuha ka pa isa. Kuha ka na isa.
Sa akin.
Kuha ka ng ano.
Be, abot mo ako yung kutsara na.
Kaya.
Yan, yan, yan.
Yan na yun. Kaya isa pang siomay.
Ano siomay niyo, te? Kuya?
Ano sa'yo kuya? Ilagay mo na dito.
Kuya, ano siomay mo?
Kuya dyan, ano sa'yo? Pork, shrimp, ano, kahit ano? Natapon yung ano, kuya dyan, siomay. Gusto mo siomay? Ah, gusto mo siomay? Ayaw niya eh. Kain ka na lang, kain. Gusto mo kain?
Siomai gusto mo? Siomai nga, siomai gusto mo? Te pa, siomai nga te, tatlong malaki.
Saan lalagay kuya?
Sa ano na lang?
Nasaan yan, no?
Sa ganyan cup na lang. Yung kasama mo? Ikaw lang. Kain ka na lang siomai ha?
Ito po.
Ah.
Sophie din daw.
two sixty.
Kaya anong gupit na po? Barbers.
Sabi mo, ah, barber's clean cut. Kaya lang ah. Alright, mga buddy, yan na si Kuya John. Ginugupitan na ni Master. At yung dalawa, tatlo, apat.
Lima, anim, pito, walo, siyam.
<laughs> Ay, kumakain ng siomai. Sabi sa inyo at babalik pa natin yung plato.
No.
Uy, yung plato yan, no? Plato nila yan. <laughs> Oo nga. Plato nila yan.
Totoo?
<laughs> Oo nga. Take up pang, pang dine in yan eh.
Totoo nga.
Kaya inano ko lang eh. Hiniram ko lang.
Okay.
Yan. Hintayin lang natin si Kuya John.
Okay. Daddy, parang cellphone.
Wait lang. Yan mga buddy, tapos na si Kuya John.
Ala, tapos na.
Ah, grabe, pogi oh. Tapos na, magkano? Magkano daw?
Hindi ko pa ano.
Tanong mo nga, magkano? May motor ha, ingat. Pogi ni Kuya John ah. Yung bayaran muna natin mga buddy. Yung mga buddy, bibigyan natin ulit ng budget sila Nanay Gina. Kasi nabanggit ni Kuya John kanina na wala na silang bigas ulit mga buddy. At pagkain. Yan. Kaya bigyan ulit natin silang pambili ng bigas. Alright. Tsaka wala na pa rin silang ano mga buddy, gasol. Grabe pogi ni Kuya John oh. Pakita mo yung gupit natin kaya sa mga kabady natin. Aba, pogi. Talagang may bangs ka pang tinira.
Binawa, binawasan na po.
Pero harap nga, harap nga. Ah, maganda siya, clean cut. Yan, ganun yan, pababa yan. Ganyan, pababa. Yan, pag ganyan. Pag ganyan yan. Yan.
Galing din ng kuya. So, ayan.
Maganda pa.
Oo. So, clean cut siya mga buddy.
Green cat.
Clean cut. Ibig sabihin malinis tignan.
Ah.
So, ayan. Ah, uh, ito, kuya John, kunin mo to. Hmm.
Ano ba to?
Pambili nyo ng pagkain ulit, ha?
Mm.
Yan, pag nakaluwag-luwag tayo ay ano natin yung gasol nyo. No? Saka yung sinasabi mong pamasahe. Sino ba humahawak ng pera sa inyo? Ikaw? Sila?
Si mama ba?
Pag ikaw, ikaw muna humawak niyan. O, ikaw muna, ikaw muna mag-budget. Kunyari, wala kami bigas, bili ka ng bigas. Ha? Ikaw, baka magastos ka ba?
Hindi na.
Hindi naman. Pag si Nanay Gina humahawak, mabilis maubos, matagal din.
Bumibili po siya ng gamot niya eh.
Anong gamot?
Hindi ko. <laughs>
Iniinom niya? May iniinom siyang gamot?
Oo.
Para saan?
Para sa kate daw.
Kate? Kate ng?
Dito sa Alex.
Hmm, iniinom pala siya ng gamot.
Nung ano yun, siguro doon yung sa lupa.
Bakit? May gaba kayo sa lupa?
Sa may, ano po, may gumagapang din pong porgas.
Ay, ganun. Ah, kasi may aso kayo eh.
Oo.
Ba't kasi kumuha pa kayo ng aso?
Nandun na pa sa labas?
Oh, tsaka dapat din na kayo kumuha ng aso.
Si mama kumuha na. Kaya,
Oo, kasi may ano yun, may kuto yun. Yun yung nangangagat.
mm.
Huwag niyo ipapasok sa loob ng bahay. Tapos, dapat laging malinis dun, ha?
Oo.
Ganun yung ano. Yan, hawakan mo muna yan para pag ano, pag nagkaluwag-luwag si Kuya Buddy ulit, eh, may ano na, pambili ng gasol, tapos bigas ulit yung, tapos yun nga, yung pamasahe nyo pagpuntang ano, yung hinahanap na sinasabi para at least may idea tayo, no?
Longos. Oo po.
Tago muna yan. Tayo natin si ano.
Si Mama Thinking.
Oh, may binili lang ata. So, yung mga buddy yan, ha, pagpagupit na si Kuya John, pogi na ulit. Alright.
Coffee.
<laughs> Oh, kung bili ng kape.
Coffee daw. <laughs>
So, yan mga buddy, thank you, thank you sa pagsama sa amin. Yan.
Sa patuloy na magsusuporta po.
Ayun. Baka may gusto kong sabihin sa mga kabady natin.
Wala na po kayong masabi kundi magpapasalamat po ng taos puso.
Mm, yan, ma- yan, yan ang mahalaga.
Salamat po.
Lahat ng natatanggap mong biyaya, pasalamat lagi at pag-iingatan, ha. Yun lang.
Oo po.
Tsaka yung lagi kong bilin, ha. Magbulay-bulay ka lagi. Realize mo kung tama ba yung mga nangyayari sa'yo.
Bulay-bulay. Ano ba yun?
Oo, is, parang mag, mag ano ka, anuin mo, isipin mo mabuti kung tama ba yung mga nangyayari sa'yo.
<laughs> Ah,
Naisip mo yung mga ginagawa mo, ano, o ma-realize mo lagi.
na-realize.
Eh, i-realize mo lahat. No, hindi lahat ng sasabihin ni Nanay Gina, eh, yun na agad. Dapat timbangin mo rin kung totoo ba, tama ba. Uh, para din sa sarili mo, ha?
Mm.
So, yun. Yan na natin si Mami Thinking. Thank you, thank you mga buddy sa pagsama.
Salamat po.
Uh, bye-bye.
Salamat. Bye-bye. <laughs> Paalam na.
Paalam na po.